May mga bagay sa buhay na hindi tinuturo sa paaralan. Minsan matututuhan mo lang kapag ikaw na mismo ang dumaan. Ito ang pitong mahalagang aral sa buhay na madalas nating natututunan lang sa sariling karanasan. Aral number one, hindi lahat ng tao ay mananatili sa buhay mo. May mga taong dadaan lang sa buhay mo para turuan ka ng isang bagay, hindi para manatili habang buhay. Mas madaling tanggapin ang pagkawala kung alam mong hindi lahat ay para sa panghabang buhay. Aral number two, oras ang pinakamahalagang yaman. Pwedeng kitain muli ang pera, pero hindi ang oras. Kaya piliin mong gamitin ito sa mga taong mahalaga, sa mga bagay na nagbibigay saysay, at sa sarili mong kapayapaan. Aral number three, mas mabuting guro ang pagkabigo kaysa tagumpay. Masarap manalo, pero mas matindi ang aral kapag natalo ka. Ang pagkabigo ang nagtuturo sa atin ng tibay, pasensya at diskarte. Ang mga matagumpay na tao, sila ang madalas bumagsak, pero hindi sumuko. Aral number four, hindi ka makakatulong sa iba kung ikaw mismo ay pagod. Hindi mo kayang magbigay kung ubos ka na. Ang pahinga ay hindi kahinaan. Isa itong pangangailangan. Alagaan mo ang sarili mo para makapagbigay ka ng buo sa iba. Aral number five, ang tunay na kaligayahan ay nanggagaling sa loob mo. Walang material na bagay o taong makakabuo ng kaligayahan mo kung ikaw mismo ay hindi payapa sa sarili. Ang tunay na saya, galing yan sa loob mo. Aral number six, libre ang kabutihan pero malaki ang epekto. Hindi mo alam ang pinagdadaanan ng bawat tao. Kaya kahit maliit na kabutihan, isang ngiti, isang tulong, maaaring magbago ng araw o buhay ng ibang tao. Aral number seven, ikaw ang may hawak ng kwento ng buhay mo. Ano man ang nakaraan mo, ikaw pa rin ang may hawak ng direksyon. Pwede kang magsimulang muli, pumili ng panibagong landas, at isulat ang bagong kabanata. Hindi pa huli ang lahat. Hindi man laging madali ang buhay, lagi naman itong may dalang aral. Makinig, matuto, magpatuloy. Dahil ang pinakamahahalagang aral ay natututunan sa paglalakbay mismo. Mag-like, mag-subscribe, at i-share kung nakarelate ka sa video na to. At tandaan, hindi pa tapos ang kwento mo.